Alam mo ba?
Nunal. Marami sa atin ang may ganyan. Ang iba'y nasa noo, sa pisngi, sa balikat at sa iba pang bahagi ng katawan. Ang mga nunal na ito ay tinuturing na beauty marks. Pero alam nyo ba na ang ilan sa mga ito, kapag nagbago ang anyo, kulay o laki, ay posibleng maging cancerous? Ang tinutukoy dito ang melanoma, isang uri ng skin cancer na nagsisimula sa pigment-producing cells ng balat na tinatawag na melanocytes. Ang mga nunal ay karaniwang hindi nakakasama. Pero kapag may mga pagbabago sa hugis, kulay o sukat, ito ay maaaring senyales ng skin cancer. Ayon sa mga eksperto, ang skin cancer ay hindi agad nararamdaman sa simula. Walang sakit, walang pangangati, pero nakikita sa mata. May mga pananaliksik mula sa World Health Organization at American Cancer Society na nagpapakitang ang melanoma ay isa sa pinakamabilis na lumalalang uri ng cancer kung hindi agad maaagapan. Kahit mababa ang bilang ng mga kaso ng melanoma sa mga kayumanggi ang balat, gaya ng mga Pilipino, hindi ito nangangahulugan na ligtas na tayo. Kaya naman, ang simpleng pagpapatingin o pagmamasid sa sariling katawan ay malaking tulong. Ang ganda ay hindi lang nasa panlabas, kundi nasa panloob din na pagmamahal sa sarili at pag-ingat sa kalusugan. Ngayon, alam mo na!